So, doon lang magkakaroon ng magandang relationship yung ama at yung anak. At ang relationship na ito ay ano, ay pinamamagitan ng ano, ng mga utos, mga aral, no, mga payo ng magulang sa kanyang anak. Okay? So, makita natin, at doon, kapag ito ay nangyari sa anak, ano mangyari sa kanya? Gaganda yung kanyang buhay, hahaba yung kanyang buhay, masusumpungan niya yung kapayapaan, ano? At ito ay mapaparagdag sa kanya. Gusto mo payapang buhay, gusto mong simpleng buhay na wala kang masyadong <clears throat> suliranin, no? Ang mahalaga, ang dapat mong gawin ay sundin ang kanyang utos. Kaya nga sabi, sapagkat karamihan ng mga araw at mga taon, ibig sabihin, hahaba ang iyong buhay, ng buhay at kapayapaan ay ano, ay madaragdag sa iyo. So, hahaba ang iyong buhay at ano, hindi lang hahaba ang iyong buhay, mabubuhay ka ng maraming taon sa kapayapaan. Kung ikaw na anak ay susunod sa iyong ano, sa iyong ama. Okay, verse 3. Sabi doon, huwag kang pabayaan ng kaawaan at ng katotohanan. Ibig sabihin, yung mercy of God at yung truth ay huwag mawala sa iyo. No? Para hindi ito mawala, sabi, itali mo sa palibot ng iyong leeg, ikintal mo sa iyong ano, sa iyong mga puso. Ha? Ibig sabihin, yung kaawaan ng Diyos at ang katotohanan ng Diyos ay dapat ano, dapat nasa iyo. Dapat alam mo, ha? Yung mga kaawaan ng Diyos at ang katotohanan ng Diyos. At para hindi ito mawala sa iyo, ito ay kinikwintas mo. O, yun ang importansya ng, yun yung kahulugan kung bakit tayo nagkukwintas, ano? Diba? Minsan basta suot-suot lang ng kwintas eh. No, kaya nagkukwintas ang tao dahil yung kwintas na yon merong ipinaalala sa kanya. Kaya nga yung lalaki, niregaluhan ng kwintas yung babae, di ba? Sapagkat tuwing nakikita ng babae yung kwintas na nakasuot sa kanyang leeg, ang naaalala niya yung kanyang ano, yung nagbigay sa kanya. Di ba? Kaya nagkakaroon tayo ng kwintas. Ito ay reminder. No? Nagpapaalala sa atin kung minsan nagtatali tayo sa kamay. No? Kaya nga, nagkaroon ng singsing rin. Ano? Ito ay tanda na merong ipinaalala sa atin yung bagay na suot natin. Hindi yung suot lang tayo ng suot. Okay? So, meron tayong kwintas, merong ipinaalala sa atin yung suot nating kwintas, yung mga singsing, yung hikaw, may pinaalala sa atin yon kung bakit sinusuot natin yon. Kaya dito, makikita natin, Kinikwintas niya, no, ng isang anak sa kanyang leeg, yung mga kaawaan at katotohanan na itinuturo sa kanya ng kanyang amang Diyos. Okay? At ito ay kinikintas, no, sa kanyang puso. Kaya nasa puso niya lagi dahil nakikita niya as evidence doon mismo doon sa inilagay niya sa kanyang leeg. Okay, verse 4. Sa gayoy makakasumpong ka ng lingap at mabuting kaawaan sa paningin ng Diyos at ng tao. So makikita natin kung ito'y gagawin ng tao, no, ng anak, doon sa kanyang ama, siya ay makakasumpong ng lingap, ang mabuting kaunawaan, hindi lang sa paningin ng Diyos, kundi sa paningin ng kanyang kapwa. Okay, verse 5 and 6. Ganito po ang ating mabasa mula sa Kawikaan, at ito nga po yung pinaalala ng sumulat ng Hebrews dito sa mga Kristiyano noong 68 AD. Ang sabi ay ganito: tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang inyong mga landas. So makikita natin, dito sa sitwasyon ng mga sinusulatan, ano nakikita nila? Nakikita na puro kapighatian. Di ba? Puro lang paghihirap. Tago sila ng tago kasi baka kung sila mahuli, maparusahan sila ng Roman Empire. Tila pag wala ng Diyos, no? Sa kanilang buhay. Pero dito makikita natin, sabi ng sumulat, no? Dinadala sila doon sa Kawikaan ng Panginoon, ni Solomon upang maunawaan nila kung ano nangyayari sa kanila. Ano man ang nangyayari sa kanila, dapat magpatuloy sila doon sa ano? Sa pagtitiwala nila sa Panginoon. Okay? Yung tiwala sa Panginoon ay hindi mawawala kahit ano pang bagay ang mangyari sa atin. Okay? Dapat meron tayong laging tiwala sa Panginoon. Kasi tumiwala ka sa Panginoon, buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Yung damdamin mo. Eh, wala na yata, hindi na yata talaga. Kinalimutan na tayo ng Panginoon. Hindi po. Hindi porket meron tayong nararanasan mga problema, hindi porket meron tayong mga nararanasan, mga kapighatian sa ating buhay, eh tayo ay bibitaw na ng ating pagtitiwala sa Kanya. Kundi, bagkus dapat pa ngang lumakas ang ating pagtitiwala kahit na nangyayari sa atin ang mga bagay ito.
Ang sabi niya, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Yung pagkilala at pagtitiwala ang dapat laging nasa puso ng isang taong umiibig sa kanyang ama. Okay, verse 7. Sabi po ng Banal na Kasulatan ay ganito hanggang verse 8.